So, nandito kami sa labas ng bahay namin. So, ito yung bakuran namin, guys. So, nandyan banda, nakafocus yung ano namin, kapitbahay rin. Busy sa pag, ano ng ano, pagdadalos. Okay, so, yung bahay namin, guys. So, nandyan yung kapatid ko. Siyempre, meron kaming iba, guys. Ayan. Aw, oh, oh, Chay Chay. Si Chay Chay yung ano ko, guys. Kasama ko ngayon. So, nagpapakarga siya sa akin. So, ito naman dito banda. May naliligo doon ng mga bata. So, naliligo sila, guys. Yep. Okay, so nandito kami, guys, sa ano namin, yung likod ng bahay namin. Ito yung tanim namin dito na iba. Punta kami dito. Ako, guys, Chay Chay. Okay, so tingin ng tingin siya sa paligid. Hi, Chay Chay! <laughs> Ayun, no? Okay, tanim ng... Yap! May pumunta dito. So, tanim nila, guys. Okay, doon meron din mga tanim, guys. So, sa bahay. Doon banda. Sa amin din banda ang bakuran namin, guys. Yan. Ito na nila, guys. Ayan, tanim. So, let's go na, Chay. Okay, let's go na. Bye-bye. Let's go na.